So ito mga kahabi, ito na po yung ating BALLON MOLLY area. Nilagay ko muna dito ba kasi mga anak, yun nga, di po tayo nagkamali at ayan, dami. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo yung mga BALLON MOLLY na nilagay natin doon sa ginawa nating DIY REFTUB. At para makita niyo na rin kung ano yung mga strain na meron po tayo ngayon dito. Sakto at nanganak po yung isang strain natin. Kaya tara, pakita ko po sa inyo. Let's go! Kaya ito po pala yung mga isda natin dito mga kahabi. Baka na-miss nyo na itong mga koi natin. Kaya ito sila. Ayan, si Trisha. Ayan. Yan. So, ayan, punta tayo dun sa mga BALLON MOLLY. Let's go! So, ito po yung BALLON MOLLY area po natin ngayon. Medyo nag-green na po yung tubig dito. Tapos, kahapon nakapaglagay na po tayo ng mga, yan, sponge filter dito sa lahat po ng tank natin. So, ito po yung first batch na nanganak po kahapon. Ang nanganak po ay itong ating PKBM. Ayan, kakabili lang po natin pero nag-release na po agad. Tapos ngayon, ito naman, nag-release din siya. Medyo konti pa lang kasi first time pa lang nito na manganak pero goods na po yan. At ito po yung video natin kahapon ng pag-set up po natin dito sa mga pinaglalagay po natin dyan. So ito mga kahabi, ito na po yung ating BALLON MOLLY area at ito na po yung mga nadagdag dito. So nasabi ko po sa inyo sa last video na meron tayong malaking tank na iniisip kung saan natin ilalagay. Noong una naisip natin dyan pero baka kasi malaglag at medyo malaki po kasi itong tank na to kaya naisip ko na dito na lang po natin siya ilalagay. So okay naman at meron na po yung laman. Tapos itong mga REFTUB natin dito, ayan, halos may mga laman na din. Dito wala pa. So ngayon papakita ko po sa inyo kasi may mga kahabi natin na nagtanong na ano po ba yung mga strain ng BALLON MOLLY na aalagaan po natin. So eto mga kahabi, i-share ko po sa inyo yung mga BALLON MOLLY na nandito po sa atin ngayon. So yung pinakauna, itong gold molly, gold BALLON MOLLY po yung strain nito. Di pa po nanganganak pero ito medyo malaki na po yung tiyan. Yung pangalawa, ito galing sa north, molly din siya. Medyo malaki itong molly na to. Tapos pangatlo, ito kahapon ko lang nakuha, itong isang trio ng PKBM, tapos blue eyes, diyan po muna natin siya nilagay. Yung isang female po nito nandito kasi kanina lang pansin ko kasi na parang may nakaumbok dun sa kanyang labasan ng fry, kaya ito nilagay ko muna dito ba kasi mga anak, yun nga, di po tayo nagkamali. May mga 8 po ata na itlog na lumabas, di po siya isda. Tulad po niyan, yun. Pero okay na po ito, goods na po ito sa unang release po niya. At ayan po yung PKBM natin. So palalakihin pa po natin to after, dito natin yan ilalagay siguro mga 2 weeks. So ito dito may gold tayo na Guppy, yan. Padadamihin din natin yan. Ito yung unang molly na nakuha natin, balloon molly. Ganda din, sana mapadami din natin to. Ito dito, medyo aggressive tong dalawang female. Lumalaban sa male yun, no? <laughs> Sana naman mabuntis din yan. So yung isang male, nilipat ko na po muna dito kasi di po niya hinahabol yung mga female. Kaya ito, pinalitan ko ng isang male. Ito dito. Plano ko po dyan sa area na yan, lagyan po natin ng rock para paglagyan din ng mga siguro aquarium. At eto, bumili na rin po tayo nito, viewing tank, para mabilis na natin makuha or makita yung mga molly. Yan, goods po ito. So kung gusto niyo po yan, maglalagay po ako ng shop kung saan po tayo pwede makabili niyan. At eto, may mga binili pa ako ng mga accessories na i-install po natin dito ngayon. Kasi dalawang tank lang po yung may sponge filter ito. At saka yan, ito mga tank na to, wala po yung sponge filter. Kaya ito, lalagyan din po natin. Ito po yung laman niya, sponge filter. Dalawa po yung ganitong size. Tapos, mas malaki na sponge filter. At ito, air stone at saka mga air controller. Napaka-importante po nito, lalo na pag marami po tayong tank na sinusuplayan ng hangin. So, yung air stone na yan, papalitan po natin ng sponge filter. Tapos, yun. At saka itong nandito. Ito guys, nalagyan na po natin ng mga sponge filter. Ayan. Tapos, adjust po natin yung airflow po niya. Dito rin, pinalitan natin ng mas maliit kasi nilagay po natin dito sa mas malaking tank yung sponge filter po doon. Tapos dito, malaki din. At ayan, sa ilalim. Tapos ito, lalagyan din natin ng air stone kasi may dalawa pa po tayong nakaabang dito. Ito mga kahabi, nalinis na po natin yung mga pinagputulan natin ng hose. At ito, may mga airflow na lahat. At nakontrol na po natin yung lakas ng mga sponge filter. Yan. So yung gamit natin dito na aerator or air pump ay yung Precision na brand. 4.6 watts lang po siya pero supplyan niya yung lahat ng tab natin dito. Tapos may extra pang air hose. So itong female natin dito, ililipat na natin. Huwag kang tatalon. Dito lang natin siya ilalagay. Di pa po natin to i-breed kasi sabi ni Commander, <laughs> pagpahingahin po daw muna. Madami-dami na rin yung mga anak niya. So ito na lang po yung inaantay din natin na mga anak. Ito mga gold molly natin. Dito, binibreed din po natin. So ayan, inabutan na nga po tayo ng hapon. Kaya ito po yung update natin sa mga balloon molly po natin dito. At ito na po yung mga strain na meron po tayo. So yun kahabi, yun po yung nangyari kahapon. So eto, paano ba natin malaman kung okay pa yung ating tubig? So patest natin sa ating mga pusa. <laughs> Yan, umiinom, kaya safe yung tubig. <laughs> So ayan, pakakainin po muna natin to sila. Ayan, so meron po tayo naspatan doon ng mga anak ng lamok, mga kitikiti, kaya kunin po natin at pakain na po natin sa kanila. Ayan.
Eto bukas pa kainin natin to. So magkasunod lang po itong dalawang to. Dito wala nang laman. Ayan. So kuha po muna tayo ng pagkain. Eto, kuha po muna tayo ng net na pangkuha po din. Eto guys, so ang dami nila. Ayan. So kunin natin. Yun. Yun oh. <laughs> Libreng pagkain na to. Yan. Ito, pakain natin dito sa mga gold natin. Oops, yun. Yun oh. Minukbang agad. Ubos agad. <laughs> Okay. Apa diri? Kuha pa na ako. So kuha pa tayo. So eto, nakakuha pa tayo. You know. Yun. Minukbang agad. <laughs> Yun, nagkagulo na yung mga PKBM natin. <laughs> Yun, oh. Siyempre, bigyan din natin itong gold natin dito nga gapi. Iyan. Ubos agad. Yun po yung ating male na gold gapi. Tapos dalawang female. So yun mga kahabi, umpisa na po dumadami yung mga balloon molly natin dito. So yun mga kahabi, before po tayo matapos, mga shoutout po muna tayo. Shoutout kay Roger John Dumalagan, pa-shoutout bossing from Polomolok, South Cotabato. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga kahabi. Sa mga gusto mo pa-shoutout, comment ka lang sa video na to. Sa mga gusto mo pa-shoutout lang ha. So yun mga kahabi, yun po yung update natin dito sa ating mga balloon molly at dun sa mga nag-i-inquire kung binibenta na po ba natin yung mga balloon molly natin. Mga kahabi, kakaumpisa pala po natin, kaka-breed lang at kakapanganak pala din ng mga balloon molly natin. Palalakihin pa natin yon at i-enjoy lang po natin yung pag-aalaga nito. Depende na po kung ibebenta po ba natin. <laughs> Mahalaman nyo naman po yan dahil post po natin. Pero sa ngayon, i-enjoy po muna natin yung pag-aalaga nito dahil ito po yung bagong hobby din po natin. So, ayun, maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa mga susunod na video natin. So, ayan lang. Happy fish keeping. Peace out.
Ito yung mga koi po natin dito. Pasensya na po kayo sa lighting natin kasi paggabi na. <laughs> Ayan, gutom na gutom na oh. Di pa kasi natin napapakain. Dito rin. Hello mga isda! Ayan, gutom na gutom na. Wala pa nga. Ito. Susunurin natin.